Magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa ating YouTube channel sa Bantay Bay. Bago pa natin pag-usapan yung magiging topic natin, yung regarding sa mga ayuda, ay magpakilala po muna tayo. By the way, I'm Julius Bagnol. Ako rin ay isa sa mga host ng Bantay Lansangan. At hanggang ngayon po, no, sa D Y F X thirteen oh five Radyo Agila Cebu. Ang programa po natin ay tumatalakay tayo sa mga pangyayari sa kalsada o sa mga pangyayari sa ating lansangan, kung sa Bisaya pa sa mga kadalanan. Now, ang pag-usapan po natin ngayon ay kalaki po sa tinatawag nilang ayuda. Siguro, Rado, pamilyado, pamilyar ka na sa ayuda. And yes, pamilyado ka din, no? Yung ayuda po na sinasabi, alam niyo po, no, maliban nitong tupad at yung uh, pantawid, dati na po yan, programa na po yan. Pero itong bago na to, ito yung A X at yung A K A P. Ito yung dapat pag-usapan natin. Dapat maging aware po tayo nito. Alerto po tayo nito. Dahil ang laki po ng pera na uh, pinapakawala nito sa gobyerno para ipamigay sa mga mamamayang Pilipino na yung tinatawag nila na uh, Kapos Kita Program, yun yung A K A P. Pero alam niyo po ba, hindi direkta kung sino mga benepisyaryo ang makatanggap sa maong ayuda. Na walang kompletong dokumento kung sino ba talaga makatanggap. Ikaw, nakatanggap ka na ba? Now, ako po, no, never po ako nakatanggap ng ayuda simula sa simula sa pulpa, no, sa gobyerno. Kaya ako naman kasi, hindi ako masyado nakialam dyan sa ayuda kasi kumikilos tayo. Pero, malaking bagay yon kung tutusin. 'Di ba? Yung ayuda na yan, mga politiko po ang nagbenepisyo niyan. Naging mabango sila sa mga tao dahil nabigyan, nakapagbigay sila ng ayuda. Ang tawag po dyan is uh, patronize. Patronage, kung tawagin. 'Di ba? Pero alam niyo po ba na nabasa ko po sa isang libro sa political science, pinag-usapan po doon na ang kahirapan ng isang tao ay nang dahil din sa mamamayang Pilipino.
Alam niyo po ba itong ayuda na to, isa to sa nagpapahirap sa ating bansa.
Naman data siya. Wala na kuan basa.
Normal lang naman yung ayuda pagka, halimbawa, nabagyuhan ka, ganun, o kaya uh, nasunugan ka, okay yan.
Di man Adi kali na yung bintana.
Pero yung tama yung ano mo, tapos yung pinaka, ano nila, no?
Ha?
Pinaka programa nila yung ayuda na yan, hindi.
Hindi ka nagbuhat pabuhatan na?
At dahil dyan, nagkakagulo ang ating mamamayan sa ngayon. Ito po ha, mayroon po akong ipanood sa inyo na report ng G M A.
Kay kwarta kadaugan ta ko ganina sad. May kwarta daugan sa
Kuha po natin to sa G M A. Report po yan ni uh, uh, sa isang sikat na reporter na si Mali, uh, si Umali, no? Hindi ako nasayop.
gahapon na ila.
Pakinggan po natin.
Gahapon nila. Babaw. Karon duha na sad.
Ito, pakinggan nyo ng mabuti po.
Ah, okay kay Santa Kuha buna.
Aminado ang DOLE at D S W D na walang listahan para sa mga benepisyaryo ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Sa tingin tuloy ng ilan, nagagamit na sa politika ang AKAP. Nasa frontline na balitang yan si Maeanne Los Baños.
Eh, paano sila gagawa ng listahan ng
Ginisa ni Senator Imee Marcos ang Department of Social Welfare and Development kaugnay ng pagpapatupad ng Ayuda para sa Kapos ang Kita o AKAP program. Hanggang ngayon daw kasi, walang malinaw na listahan kung sino-sino ang makikinabang at mabibigyan ng ayuda sa ilalim ng programa.
Yeah. Saan natin hahanapin yung mahihirap na yan?
Um,
Depende sa congressman, sa barangay kapitan, sa senador.
Paliwanag ng D S W D, ang mga benepisyaryo ng AKAP ay mga individual na kumikita ng mas mababa sa minimum wage at matinding naapektuhan ng inflation. Pero nalalabuan pa rin dyan, Senator Marcos. Wala kasing listahan ng Labor Department ng mga manggagawang kumikita ng minimum wage o mas mababa pa rito.
Ito ang target ng AKAP, ngunit hindi maliwanag kung sino sila. Wala kayong pangalan.
Opo. Pero ang pagkakaalam ko po, meron pong proseso kung paano malalaman kung sino-sino po sila.
Alam natin, pero tutuklasin pa.
Opo.
Sinabi rin ng D S W D na kahit sino sa lokal na pamahalaan, kahit mayor o mga kongresista, maaring magrekomenda at magbigay ng listahan ng beneficiary sa kanila. Pero susuriin pa rin ito ng D S W D. Suwestyon naman ng ilang grupo, dapat bago pa ipamahagi ang ayuda mula sa AKAP, dapat ipublish ng D S W D sa kanilang website ang pangalan ng mga benepisyaryo, kasama na kung magkano ang kanilang matatanggap at sino ang nagrekomenda sa kanila. Sa ganitong paraan, sakaling may magrereklamo, mahahabol pa.
Nakakatanggap daw ng ulat ang opisina ni Senator Imee na ang mga benepisyaryo ng AKAP ay yung mga malalakas sa ilang opisyal ng gobyerno. Sa tingin tuloy niya,
Nangangamoy pork barrel ang uh, ating uh, AKAP.
naniniwala rin si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na napupolitika ang AKAP at ibang ayuda programs ng gobyerno. May mga politiko raw kasing nangunguna sa pamamahagi nito.
Some of the um, D S W D personnel, ang sabi ko sa kanila, basta request ni congressman o listahan ni congressman, no question asked, silent na lang kayo. Ganun po yun nangyayari. At nakakalungkot.
Hinihintay na raw ng COMELEC ang malinaw na guidelines para sa pagpapatupad ng AKAP dahil maari raw magamit ito sa pangangampanya. Naunang hiniling ng D S W D na huwag isama ang AKAP sa mga ipagbabawal na ipatupad sa panahon ng kampanya.